Kang aalis dyan. Hindi ka natututo, ha? Kumakain ka ng tae ng pusa, ha? Sabi ko, kukuha lang ng papel si Mama. Lilinisin yung tae ng pusa. Pagbalik ko, ginawa mo ng dessert yung tae ng pusa. Tae ni Percy. Ha? Diyan ka. Ulitin mo pa yan, ha? Kainin mo pa yung tae ng pusa. Tae ni Percy, tae ng mga kuting dyan, ha? Isa pa, Luna, ha? Lumalaki ka nang hindi sumusunod kay Mama, ha? Pagbalik ko, dumidila-dila ka na, nawala na yung tae ni Percy. Hindi naman si Oreo, hindi may amoy. Walang amoy yung bibig niya. Ikaw ang namulutan. Kakakain, huwag kang bumaba. Tayo. Tayo. Huwag kang